Hi mga kabalda! Good morning! I'm back again! This is Clara Ambisyosa! Bahala wara kwarta basta may udong kag tinapa! Hala, payts na! For today's video mga kabalda, <laughs> ang rason kung bakit wala akong vlog for how many days, mga kabalda, ichika ko sa inyo. At mga kabalda, ichika ko sa inyo anong nangyari. Ay, ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang aking breakfast. Ang aking breakfast mga kabalda ay ayan. Ginawa yan kanina ni Thomas mga kabalda. Sabi niya initin ko na lang daw sa air fryer. Ayan ang cheese. Tapos, mag-ano ako, ang coco with kape pa. So, ito pala yung air fryer mga kabalda. Ayan siya oh. Yan, i-off mo lang siya mga kabalda. Ayan. Ganyan siya mga kabalda. So, meron na akong ano dito mga kabalda, prutas. Ayan. Tapos, kung kulang pa mamaya is mag-ano tayo, mag-slice tayo. Apple! Ayan ang aking breakfast mga kabalda. So, <clears throat> wala tayong rice today. Mamaya pa kami mag-rice kasi magluluto ako ng giniling, beef giniling. Tapos, slice ko lang din ito mga kabalda. Ang aking tinapay. Ayan. So, hopefully, bukas meron din tayong vlog. Ilang days din tayong walang vlog mga kabalda, no? Sige lang. Laban inahan. Ang sarap niya mga kabalda. Ayan nyo. Oh, di ba? <laughs> Parang pizza. Healthy pa ba ito? Parang hindi na healthy. Pero okay lang. Tsaka, na-busy din kasi ako mga kabalda nung ilang days. Kasi, nagsa-study ako. Study? Nag-learn ako ng language. Norsk language dito.
Sa cellphone ko lang, Duolingo. So, minsan nakikinig ako ng mga YouTube, something ganyan. Tapos, the reason kung bakit hindi ako nakapag-vlog for how many days kasi last time na nag-upload ako, mga kabalda, ng video ko, ang CapCut hindi nagwo-work. So, sa CapCut, mga kabalda, nagbabayad ako ng pera dyan monthly. Ay, oh, 1 year. Binabayaran ko. So, hindi siya nag-aano. Tagal niya mag-export. Kaya na-ember na ako. Yun ang dahilan. Tsaka may bisita din kami. Ang kapatid ni Thomas pumunta dito. First time namin nag-meet at kumain nga kami sa Aurora Borealis na restaurant. Northern Lights. Supposed to be, mga kabalda, dapat 11 a.m. ako kakain. So, napaaga tayo ng kain today. <laughs> Carry lang. Pakabilis ng ano, mga kabalda, no? Ng araw. As in talaga. Parang kailan lang. Napakabilis. Tapos, ayun na nga. Sa work na si Thomas, mga kabalda. So, dito na lang tayo magchika-chika. <laughs> Ako lang mag-isa dito. Kaya, Laban Japan. Ayan. At ngayon is matatry na natin ang plum. Plum ito, mga kabalda. So, nung Saturday ko pa siya, magwa 1 week na siya dyan sa lamesa namin. Ngayon is, parang hindi na siya, tig-a siya before. Itong pagbakal naman kadya, kadya parang lum-ok rin ba? Ayan. So, kakainin natin. Ang pomegranate last time, ano, sour. Kaya, dyan lang muna sa lamesa. <laughs> Kain muna ako, mga kabalda. Mag-study-study din. Tas, i-enjoy ko muna din tong kape ko. Ang oras ngayon pala, mga kabalda, is nasa 9:45 ata or 9. Late na din ako nagbangon. <laughs> Tapos, ano pa ba ang isi-share ko sa inyo? Grabe talaga, mga kabalda. Parang naano ko na talaga kayo. Hindi na talaga ako nagkapag-upload.
Laban Japan lang. Sana tuloy-tuloy pa rin kayo na mag-subscribe sa aking channel at mag-watch ng aking videos. Kain muna ako ha. Bye-bye muna. <laughs> So, ayun, natapos na rin ang naubos na rin ang ating, ano nga to, orange. Tapos ko na, pati ang ating bread, naubos ko na rin. So, eto naman, ang ating kakainin. Plums, plums, plums. What is the taste of plums? Let me check. Parang may perfume. Masarap ang sa loob niya, pero <laughs> ang balat niya maasim. Parang may flavor vanilla. <laughs> Parang perfume. Ito guys, oh. Huwag lang kainin ang ano, balat niya ngayon. Try natin yung plums na hindi hinog. Ito kasi mahinog. Huwag lang yung balat. Juicy, delicious, yummy-licious. Ang balat niya maasim-asim. Ang sa loob niya is matamis na parang may perfume. Kaya pala, no, ang ibang mga perfume, no, merong plum, ganun, no. Kaya pala, bango niya kasi. Bango niya, guys. Bango niya. Masarap siguro to kung bagnas. <laughs> Ayaw ni Thomas tong plums na to. May buto siya, guys. Ito ang buto niya. Pwede kaya ito itanim? Yan ang buto. Meron pa ako dito. Ay! Ay, syungki. Nahulog!
Parang may ano talaga siya. Parang may perfume. Parang hindi ako sanay. Kainin natin to kasi walang makakain nito kundi ako lang. Juicy, delicious, yummy, delicious. Pero maaslem ang panit. Maasim-asim. Parang may perfume talaga siya. Mga prutas nila dito, no? Kahit mga frozen, parang may mga perfume. Parang may amoy talaga. Kaya pala, mga minsan, yung mabibili ka ng mga perfume, parang may mga Victoria's Secret, yung may mga prutas-prutas. Yan pala, no? Ito pala yun. May amoy na hindi mo maalam ba kung... Oo guys, may amoy talaga siya, guys. Sakto lang, pero mas try natin yung ano, plums na hindi masyadong hinog. Try natin next time. Inom muna tayo ng kape. May kape na may coco. <laughs>